Nakadisgrasya ako rito eh. Bakit? Di mo alam yung ginawa ng anak mo? Alam mong gagawin ko sa'yo. Papatayin kita. Kinalabit ko pa nga yun. Pasensya ka na. Tinarakan ko muna dito. Pero ito wasak talaga eh.
BCJ 32.
Wala na akong pipili na ibang pangkat kundi BCG, Romeo Sos. Naging escorting din ako dyan. Pag oras may mangyari sa iniskutan nyo, todas kayo lahat.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako po si Roger Salamida. Ito po ang istorya ng tato sa katawan. Titing palag.
Bago ka tayo mangulungan, marami ka ng tattoo.
Wala akong tato. Jojo Bakungan. Akid na po ransom.
Ito dragon, tas impacto.
Itong pangalan niya, ito yung nagtato. Itong Mawer, may comic din ito na mananato. Ito naman, Arthur Alvarez, Batang Quezon City. Siya nagano rito yung karne.
Ang nagdisenyo niyan, mananato rin yan tayo.
Oo. Dito po, ang tawag po sa akin, Agurang sa Mama Roger. Pag tinawag kang mama, ikaw yung ama. Pati kapitbahay natin eh, mahal tayo dahil man tayo abusado. Batang City Jail BCG 32.
BCJ 32.
Laking waray ako. Kung sakali man, makulong ako, kaya mamangkat man ako. Wala na akong pipili na ibang pangkat, kundi BCG. So naisipan kong punta kaya ako ng Maynila. Paano ang buhay dito? Akala ko, ang buhay ng Maynila, maganda raw. Ipagsapalaran ako. Ngayon, dumating ako, galing ako sa Samar. Edad ko, 23. Hangad ko lang naman eh, trabaho. Punta ako rito. Pero wala akong kamag-anak ha.
Tay, bakit dito niyo napili?
Marami daw akong kababayan dito. Ba yung mga waray-waray dito? Oh, marami dyan. Pala, napagtanungan ko, waray din. Sabi, uy, taga diin ka. Sa Tagalog, taga saan ka? Sabi ko, taga Samar. Ako din, babaka sakali lang ako. Kahit anong kakakitaan, basta kaya ko. Sabi niya, turuan kita magtinda ng mais. Hanggang ngayon, yun pa rin yung buhay ko. Ngayon, yung mga ginagamit namin.
Delete lang. Mga ganyan.
Nakapag-asawa ko rito. Nagkanak ako ng apat. Meron na rin mga pamilya. Noong una po, matinong tao, naghanap buhay tayo ng marangal. Yung araw dito, marami talagang mga siga, matatapang na kahit kunting pagkakamali mo, pipilitin ka talaga na lumaban sa kanila.
Talaga tay?
Kaya naman po ako napunta roon dahil nakadisgrasya ako rito eh. Dahil din dito sa anak kong panganay. Itong waray din na siga rin yun siya. Marami ng kasaysayan din. Marami na rin buhay inutang noon. Pinapagbintangan ng itong bata, yung mga gamit daw niya, pinaglaruan, pinakialaman, pinaghagis. Siyempre, alam mo yung bata eh. Kasi wala man ako dito nung ginawa nitong anak ko yung kinalkal daw yung mga gamit niya.
Parang
Nung umuwi ako, galing ako magtinda, doon siya nagiinom. Lasing na. Sabi niya sa akin, kana daw, kana daw, kumbaga, halika nga, halika nga. Sabi ko, bakit? Bakit? Di mo alam yung ginawa ng anak mo? Sabi ko, tatanong ba ako sa'yo? Kung sabi niya sa akin, bakit may Gagawin ka ba? Sabi ko, wala naman eh. Yung tanong mo sa akin, nasagot ko lang ng maayos. Sabihan mo yung anak mo. Sabi ko, lisya ka na kuya. Sabi ko, kung kailangan linisin o kailangan laban man yan, gagawin ko po yun. Para hindi ka lang magalit sa akin. Sabi, hindi. Eh, tinapon ko na. Sobrang ano ko, galit. Sabi ko, lisya na kuya. Sabi, ikaw, pag magkamali ka sa akin, alam mong gagawin ko sa'yo. Papatayin kita. Para akong na ano eh. Sabi ko, wag naman kuya eh. Kilala kita. Pero yung pagbabantaan mo ng ako naman, hindi maganda yan.
Oo.
Sabi niya sa akin, bakit? Hindi ka ba naniniwala? Naniniwala naman ako kuya. Naghiwalay kami. Nung gabi na yun, hindi ako makatulog. Kaya kaisip ko sa sinabi niya sa akin ba, parang dinibdib ko eh. Sabi ko, putang ina nito. Pag pinagbigyan ko ito, aabusuhin ako nito. Sabi ko bukas, pag makita ko ito mag-aalmusal, babanatan ko ito. Sa makatuwid, di na ako nakatulog dahil nga niisip ko yung mga sinabi niya. Yung nakita ko, kakapi. Pero talagang handa na ako sarili ko. Talaga hindi na ako pwedeng pinangako ko na sa sarili ko na pag hindi ko ito ginawa, baka habang buhay naman ito gagawin sa akin. Kinalabit ko pa nga yun. Sabi ko sa kanya, pasensya ka na, Brad. Yung mga binitawan mong salita, parang hindi ako nakatulog eh. Paglingon, bigwasan ko. Tinarakan ko muna dito yung ice pick eh. Sub-sub siya. Ginanong ko ngayon. May dala akong sumpak. Sabi ko, pasensya ka na. Pati nga yung lupa, gumanon eh. Gumanon yung tao eh. Inangat ng mga tao rito. Tanggal pala yung dito. Pero ito wasak talaga eh. Sinumpak ko eh.
Shotgun.
Sobrang galit ko eh. Mayroong sibilyan na polis, nakarinig ng putok. Sabi sa akin ng polis, tigil! May bala pa ako, kaso lang isa na lang. Iniisip ko rin, pag sumablay, babakbakan ka na eh.
Oo.
Pak, pak, pak. Gusto ko sanang makipagsabayan na lang, kaso lang iniisip ko rin, ang bala ko isa na lang. Pero kung ang bala ko mga apat pa, di na ako susuko nun. Warning siya, bang! Yan, nag-decision na lang talaga ako eh. Ilinublob ko na lang yung dala kong gamit. Tumalon ako doon sa tubig na hanggang dito. Ambay gumanon ako, sir, suko na po ako. Sumusuko po ako. Inahon ako ng mga tao doon. Tinalian ako. Inabot din ako ng bugbog. Pagdating sa yun, bugbog sarado din ako. Bugbog sarado din ako. Sabi ko, ganito pala. Pag nagkakaroon ka ng kasalanan. Pagdating naman doon, kaya wala pa akong tatak. May mga siga rin doon, yung talagang siga nasa presinto na. Sabi sa akin, bay, anong kaso mo? Kadisgrasya po ako, pero hindi ko naman po sinasadya eh. Anong pangkat mo? Kana lang po ako. Isip mo, ganito ba pag wala kang pangkat dito? Pag wala kang tatak? Di pinalagan ko ngayon yung nag-ano.
Siga.
Sabi ko, Ano mang gusto nyo? Magpapatay na lang tayo rito. Gaganon nyo ako. O sige, sino lalapit sa akin? Sumandal na ako sa ano, bakbakan na lang tayo. Wala. Sabi ko, kung sakaling magkaroon man ako ng pangkat, BCG yung gusto ko. Mayroon palang scumbag din ng BCG. Tumayo ka agad. O, huwag niyong papakailaman yan ha. Ako sa ko yan. Kilala rin. Siga rin. Ano ko sa? Parang lalamunin na ata ako rito eh. O sige, bigyan ng pangkat. BCG yung puso ko kasi yung lugar namin talaga dito. Solid. Tatay Pidyo. Ah, kilala ko. O sige, may mananato man din doon. Tatakan mo ng BCG. Huwag mong lalagyan ng simbolo. Ay, naging BCG na ako. Biyahe na ako sa Manila City Jail. Diretso ako sa pangkat. Nang masilip ako ng mayores, ialta niyo yan si Roger. Di bagay yan dyan. Mamamatay tao yan. Ilalagay niyo dyan. Ilagay niyo doon sa ano, sa pinto. Bantay pinto. Itong brigada namin, nagharap lang yung Sputnik sa BCG para sa pintuan. Tapos dito sa likod, bahala. Tapos doon sa likod ng chapel, komando. Tuwing dadaan doon sa pinagjujutihan namin, ang kasama ko, si Otik. Pintuan ng Sputnik, pintuan ng BCG. May bantay pinto rin yung Sputnik kasi magharap lang eh. Ito daanan, hallway, oo.
Hallway.
Yung komando doon sa dulo. Yung dadaan doon yung komando. Pagtatapat doon sa may ano namin, nagsisigaw. Dahil na wala, walang bawi, walang bawi. Hindi ko naman maano, alam man sinasabi kong anong pangkat o ano. Yung mga Sputnik din, kumbaga nakikiramdam din kung sino pinaparinggan.
Ganun.
Balik na naman. Yung pangalawa, yung mga BCG, wala kayong bawi. Sabi ko, putang na ito ah. Tayo pala yung tinatarget nito eh. Sabi ko, tik, pag bumalik pa rito yan, maghanda ka kay bibirahin ko yan. Hindi alam nandoon sa loob ng buong pangkat namin kung anong nangyayari sa amin. Nabanggit naman niya kung tayo raw mga BCG, walang bawi sa komando. Oo nga eh. Ito na. Bumalik nga. Pamalo ko yung kamagong. Kahit buto mo, talagang pag tinamaan talaga, balik.
Rin.
Inukitan ko pa yan, nilagyan ko, the justice. Talagang mahal na mahal ko yun. Pinababad ko sa tubig. Nakapisto na ako ng gano'n. Di pa nga nakakapagsalita yun. Talagang paluin ko sa ulo. Ah, ganun, walang bawi ha ito. Bulag na doon, oh. Biyak yung ulo eh. Nakita ng bantay pinto doon sa dulo ng ano, ng komando. Sumugod eh. Mga kusa, parang may problema sa labas ha. Lumulusob yung komando. Ay, naglabasan ngayon yung mga kusa namin, magugulang, masintado. Ah, nakita nila yung tao nila eh. Naliligo sa dulo. Magharap ngayon yung nanunungkulan ng komando at saka yung Sputnik, tumayo rin na ano.
BCJ.
Hindi oh, sa totoo lang, naririnig nga namin, nagsisigaw-sigaw pa yan dito eh.
Ah.
Akala nga, kami yung inaano, hinihintay lang banggitin kung anong pangkat eh. Yung marinig namin pagsabi niya, BCG walang bawi, yun, binanata ng bantay pinto nila. Yun, naging asentado ako. Nagtaka nga ako, pinatawag ako.
Sinundo ako ngayon ng asintado, ma-escort ng Commander Kalawit eh. Parang last chapter, nandun na yung mga tao niya. Kinakabahan din ako. Gandang gabi po, Commander. Sabi sa akin, wala kang pagkakamali. Alam mo kaya pinatawag kita rito. Lumaya yung isang asintado ko. Ikaw ang ipapalit ko. Kasi ikaw yung napupusuan ng mga tao eh. Siya lang yung sinabi ko. Commander, kung ano may inatang mo sa akin na trabaho, gagampanan ko ng maayos yan. Hanggang sa dumating yan sila, Congressman Romeo Jalosjos. Naging escorting din ako dyan. Dala ko 45 eh. Pag naglalakad yan si Jalosjos, hindi ka pwede yung bigla kang tatawid doon na ano, kasi baka may balak ka. Inaagapan ko kagad yun. Gaganunin ko kahit malaki kang tao, kahit sino ka. Pag oras may mangyari sa iniskutan nyo, todas kayo lahat. Hindi pwede masugatan yan, magalusan. Kung maaari, kahit magsakripisyo kami mga escorting dyan. Ay yung mata ko, nasa MBB ako. Parang tigre yan. Gumagala, malayo pa na. Naglalakad si congressman, nakaano na ako kagad. Aagapan ko na kagad yung kahit anong pangkat mo eh. Alagang harangin na kita eh. Bertania, Eroy. Ang ina, pumalagag. Order ni congressman, bag ano, sagot ko. Sa lahat ng mga pangkat doon, tawag kay congressman doon, sir, alam mo si Tatay Dako. Sa lahat ng commander, siya naging pinakamataas. Kasi nung araw, ang linalagay doon, puro matatapang na tao. Sa kasalukuyan ngayon, iba na, yung may pinag-aralan na. Para hindi lumala yung, kasi nung araw, pag matira yung Sputnik, ang nagdadala, ang notorious din. Magpapababa lang ng tira ulit para bumawi. Bawian ng bawian. Ay hindi natatapos yung gulo. Ngayon iba na ang nilalagay doon. Puro na may mga pinag-aralan. Parang nasa rehabilitation na ngayon yung mangulungan ka. Hindi na uso yung puta. Patapang ako eh. Tapos na yung henerasyon nyo. 2009 ako lumaya. Mababa na rin yun. Hindi na ulit ako bumalik doon. Bagong buhay na. Sabi ko nga sa mga bata, huwag kayong padalos-dalos. Number one na, sabihin ko sa inyo, huwag kayong lumaban sa magulang nyo. Kahit sabihin man na magulang nyo, eh, sa tingin nyo, eh, masama. Number one na ano yan. Ang laki ng gaba yan. Hindi tayo nabubuhay dito sa ibabaw ng mundo kung hindi dahil sa ina at ama natin. Tatandaan yan. Magkakaroon ka ba ng pangalan kung hindi dahil sa nanay mo at saka sa papa mo? Kahit ako, naging ganito man ako, kahit kailan hindi ako lumaban sa magulang ko. Mayroon na akong problema, doon ko na lang inaano sa ibang ano. Kasi ang ama't ina natin isa lang. Sana naman ito, hinihiling ko lang sa lahat man, lahat ng pangkat, magkaisa tayo eh. Kayatin natin yung mga sumisibol, bigyan natin sila ng magandang aral o hindi sumunod sa mga henerasyon natin. Kung kaya man kayong pag-aralin ng magulang nyo, magpumilit kayo makatapos. Kasi iba talaga yung may pinag-aralan ka. Kasi pag wala kang pinag-aralan, nagpapabarkada ka sa mga hudlo mo, ano man, nagpapabisyo ka. Pero kung nakapag-aral ka, ay bala ka.
Fine.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan nyo yung Tatung Kalye. Malaking aral din sa atin yan.